Ako, napapagod na rin ako sumagot ng paulit-ulit sa mga tanong nila na magkano ito, magkano iyon. Hello mga katindahan! Welcome back sa ating sari-sari store kung saan isi-share ko sa inyo kung paano mapalago yung ating mga sari-sari store. Ako po si Liezel at sa vlog na ito ay pag-uusapan natin yung second tip natin para mapalago yung ating sari-sari store at iyon ay maayos na display. Pero bago ko yun i-discuss guys, yung tips na yan, mag-unboxing muna tayo ng bago nating paninda na nabili sa Lazada. Unahin natin itong isa. Ito ay galing sa Mega Sardines. Ayan, meron ako ditong 5 pirasong red variant at saka yung green, tig 5 piraso. So, di ba mga kasari, ang original price nito ay 24.50. Namimili tayo nito, syempre. Kaya ang 10 na ito ay nagkakahalaga dapat ng 245 pesos. Pangalawang order ko na nito sa Lazada at nawiwili ako kasi may discount ako lagi. Kasi ang nabili ko na ito ay 193 pesos lang at 75 cents. So, nakasave ako ng 51.25 sa 10 ito. So, kung ibebenta ko itong 10 ito ng 28 pesos kasi yun yung presyo ko dito sa sari-sari store ko. Yung 10, 280. Tapos, i-less ko yung 193.75 na puhunan kong ibinayad dito sa Lazada. So, ang tutubuin ko dito sa 10 ay 86.25. Di ba? Malaki-laki na kasi may discount tayo. Alam niyo dati hindi ako namimili sa Lazada at sa Shopee ng mga ganitong paninda. Pero ngayon willing-willing na ako kasi ang dagdag ng kita ay doble-doble. Next dito tayo guys sa ating isa. Ito naman yung buy one take one na Baulilay mga kasari. Dalawang set ang kinuha ko kaya 4 pieces to lahat-lahat. So, ang total na binayaran ko dito ay 198.58. Tapos, kung i-divide natin sa apat, ayan, 49.65 lang bawat isa. So, ang laki ng tubo ko. Hindi ko na sasabihin kung magkano yung tubo ko dito. Baka sabihin nyo overpriced ako. Nagbabase lang talaga ako doon sa presyuhan dito sa amin. Kasi ang presyo nito sa bayan, 100 pesos isa. Hindi siguro nila alam na may bilihan sa Lazada na mura. Mga katindahan, ito yung mga panindang nadagdag sa tindahan natin ngayon. At ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko ito i-display. Di-display natin ito ng maayos gamit ang iba't ibang paraan ng mga organizer na meron tayo dito. Pero syempre, ito lang muna ipapakita ko sa inyo. Marami akong organizer dito. Itong nasa likod ko, ang lagi nyo nakikita kasi ito yung pinakamadali kong ma-display yan ng paninda. At saka sturdy siya, matibay talaga siya. Kahit mabibigat ang ilagay mo dyan, okay na okay. And guys, bakit nga ba importante yung pagdi-display natin dito sa ating sari-sari store? Simple lang mga kasari, kasi yung customer, ang unang bumibili sa kanila yung gamit yung mata. Kung magulo yung tindahan mo, syempre magre-reflect yun sa may-ari. Alam nila kung ano rin yung may-ari. Hindi rin organized. Ito, i-share ko sa inyo, nakakahiya man, pero ako talaga, tamad na tamad ako mag-display. Yan, i-share ko na rin, sinasabi ko na yan sa ibang vlog ko kasi boring na boring talaga ako sa pagdi-display, pero pinipilit ko pa rin. Alam niyo ang pampagana ko habang nagdi-display para mas mapabilis ang kilos ko, yung music. Kaya lagi ako may speaker dito sa sari-sari store ko. Habang nagdi-display ako, meron akong patugtog dito sa tindahan ko para mas mabilis at matatapos ko yung mga i-display ko.
At syempre mga kasari, dahil member din tayo ng isang sari-sari store group, yung group of sari-sari store owners, lagi ako na-inspired sa mga display ng mga kasari natin doon ang pinopost nila. Yung iba kasi natin mga kasari, sobrang organized talaga nila. Kaya ayun, na-inspired ako, ginagawa ko rin yun, ina-apply ko din yun sa aking sari-sari store. So nandito yung ating tips para maayos natin yung mga display natin. Ano? So number 1, i-organize yung mga paninda ayon sa category. Kasi yung mga paninda natin dito, ang dami nating category dito. Gawin mo parang mini grocery yan. Pagkain, sama-sama, toiletries, magkakasama, at gamit sa bahay, magkakasama, mga sabon panlaba, magkakasama. Kung open type yung mga tindahan nyo, mas madali para sa customer kasi pumili pag ganun yung display nyo, magkakasama bawat category. Kung bintana type naman ang gaya ng sa akin, yung tindahan nyo, malaking tulong sa atin na nagtitinda, na organize yung tindahan natin kasi madali nating makikita yung hinahanap na paninda ng customer pag bumili siya. Ayan, kaya mas maganda talaga organize para hindi na tayo paikot-ikot, hindi mauubos yung oras natin paghahanap kung nasa na ba yung binibili ng customer. Sunod mga kasari, gamitin ang mga shelf or rack. Ngayon kasi ang dami nang nabibili sa Shopee, sa Lazada ng mga patungan. Nung maliit pa yung tindahan ko guys, share ko lang, masikip talaga, parang gubat. Kasi yung tindahan ko dati, isang di pa lang at kalahati. So, pag nagtinda ka, aalis ka na kaagad dun sa tindahan mo kasi hindi ka makatayo. Kung tumayo ka man bago ka lumabas, gulo-gulo yung buhok mo kasi marami nakasabit sa taas. Kasi nga, wala na akong mapag-displayan, wala na akong mapaglagyan. Ultimo, bawat sulok ng sari-sari store ko dati may nakalagay na paninda. Kahit sa taas, nilagyan ko ng patungan para lahat ng paninda ko ay makumpleto ko. Pero ngayon, medyo lumuwag na yung sari-sari store ko. Pero syempre, kulang pa rin yung space. Kala ko nga malaki na to, hindi pa rin pala. Kaya malaking tulong talaga yung mga patungan at organizer, lalo na sa mga maliliit na space. Ano, malaki yung matitipid mong space sa mga tindahan nyo pag may mga organizer ka dyan. So, meron ako ditong malaking patungan mga kasari. Ito, na-share ko na rin to sa vlog ko. Libre lang yung pagpapagawa ko nito kasi pinsan ko yung gumawa. Yung ito, yung bakal na ito, yan lang ang binili ko, yan lang ang pinagkagastusan ko. Tapos itong plywood na ito, yung pinakapatungan kasari, ito ay patapon na na materyales. Kasi yan ay ginawang pamporma doon sa ginawang building sa bayan. So dapat yan itatapon na. Ang ginawa ng pinsan ko, nirecycle niya, ginawa niyang patungan. So ayan nga, dugtong-dugtong lang yan, pero okay naman. Matibay, hanggang sa taas, nalalagyan ko ng mga alak, walang kauga-uga yan guys. Nilagyan ko pa ng mga square hook dito, sinukat-sukat ko pa yan para pantay-pantay yung ilalagay nating paninda dito. So malaking tulong din yan kasi nakatipid din ako sa space. Marami nagagandahan dito mga customer ko. Every time na may mga bago akong customer, ang ganda raw ng display ko. Alam nyo, hindi lang sa kagandahan ng hinahanap ko, mas gusto ko rin yung madali kong mahanap yung mga paninda at madali kong mahanap kung alin yung mga wala ng items at marami pa. Kasi pag ganitong organize yung ating mga paninda, maayos, madali natin makikita kung alin yung wala ng stock. Katulad niyan, wala na. Yan, in-order ko na yan kagabi sa online bilihan ko. So, pag mga ganyan bungi na, ibig sabihin wala na akong stock sa likod. Ibig sabihin, last 2 piece na lang niyang nandyan. Kaya madali ko na inventory yung mga paninda ko. So, pangatlong tip mga kasari, ilagay ang mga produkto sa tamang lugar. Yung mga fast-moving na items tulad ng kape.
Syempre magkakaiba tayo ng fast moving. Dito kasi sa akin, kape, yosi, magic sarap. Dapat ilagay nyo yun sa madaling maabot ninyo pag nagtitinda kayo kay customer. Kahit hindi kasi yan kita ng mga customer, bibilhin at bibilhin yan kasi fast moving yan. Tapos mga kasari, yung mga hindi pangkaraniwan na paninda ko dito, inilalagay ko dun sa harap ng istante para makita nila na, oy, meron pala si Liezel paninda na ganun. Para alam nila na meron tayo. Kasi yung mga ganung paninda ay hindi yun hanapin unless makita nila at maengganyo silang bilhin. Ang prinsipyo natin dito, kung madalas bilhin, dapat abot agad. Kung hindi pa kilala, ipakilala sa pamamagitan ng pagdi-display. Ano? Pang-apat na tip mga kasari, gumamit ng signage at mga price tags. Simple lang, kahit na yung sa bond paper lang or kahit sulat kamay or printed, mas maganda. Dito kasi sa tindahan ko, palibasa may printer ako, madali akong makapaggawa ng mga signages dito. Actually, dito sa sari-sari store ko, marami akong mga signages. Meron ako sa about GCash, about sa Paymaya, school supplies, dapat nakalagay dyan, nakapaskil na meron ka. Tapos may frozen foods. Kailangan ipakilala mo yun sa pamamagitan ng signage, yung mga nakalagay sa ref natin, yung frozen foods, ice, soft drinks. Napakalaking tulong nun kasi malinaw sa customer na alam nila kung ano yung mga items na hindi man nakadisplay, pero alam nila na meron ka. Para naman kahit papaano may idea sila. Siyempre mga kasari, yung presyo, mas professional, mas convenient. Kayo ba ay naglalagay ng mga presyo sa inyong mga paninda, yung mga malalaki? Ako kasi ganun. Minsan kasi nahihiya yung mga customer magtanong, or ako napapagod na rin ako sumagot ng paulit-ulit sa mga tanong nila na magkano ito, magkano iyon. Kaya ako, naglalagay na ako ng signage lalo na dito sa chicheria ko sa taas. Meron akong malalaking sulat dyan kung magkano yung bawat item. Kunyari, patata, 8 pesos, Piattos, 20 pesos. Para diretso bili na agad sila. Hindi na nila tatanungin magkano ang Piattos, Tita Liezel. Eksaktong pera na din yung binibigay nila, di ba? Saka guys, ito yung advantage kung kita na agad nila yung presyo. Lalo na kung mas mura ka sa ibang sari-sari store, mas mabilis silang bumili kasi kita nga nila mas mura. So, mas marami kang magiging benta pagka ganun. Number 5 guys, panatilihin yung kalinisan dyan sa loob ng sari-sari store mo. Kasi kung maalikabok, kahit maganda ang display mo dyan, matuturn off pa rin yung mga customer mo sa iyo. So, linisin natin yung mga estante natin, candy box, at siguraduhin walang langgam o daga dyan. Kahit DIY lang na lagayan, basta malinis, okay na. Dito naman sa akin, wala namang daga, wala namang ipis, pero langgam ang problema ko mga kasari. Dito kasi sa akin, wala naman akong mga alagang ipis, daga, pero dati meron kasi. Tambak lang ako ng tambak dito ng mga karton, iniipon ko para maibenta, pero yun pala yung pinangungugaran at gustong-gusto ng mga ipis at daga. So, tinanggal ko na yun, pati mga resibo na hindi na mga kailangan, pinagtatapon ko na. Tapos yung mga paninda ko na kung pwedeng i-display sa taas, isabit, sinasabit ko para walang masyadong kalat dito sa baba. Hindi naman kailangan malaki ang budget mo para maging maganda yung display mo. Diskarte lang at saka resourcefulness lang talaga. Kasi dati, yung mga karton-karton ng sesto, yun ang ginagawa. Hanggang ngayon, ginagawa ko pa rin lagayan ng mga paninda ko para mas organized siya at mas madali kong makuha kasi nahihimay-himay ko na yung mga shampoo, mga powder na sabon. Mag-DIY ka na lang dyan, basta mas maayos yung display mo, mas okay iyon. Number 6 na tip, i-highlight ang mga promo at discount items. Kung meron ka dyan pa-promo sa sari-sari store mo, mga buy one take one, or yung mga malapit na mag-expired, ipwesto mo dyan sa harapan ng tindahan mo. Nung nakaraan kasi mga kasari, meron akong 4 na pirasong Whoopi na malapit na mag-expired. 4 days na lang mag-expired na, saka ko palang nakita. So, ang ginawa ko, nilagyan ko ng malaking presyo na 8 pesos na dating presyo na 12 pesos. So, ang resulta mga kasari, ilang oras lang naubos na agad yung Whoopi. So, konting bawas sa kita, pero hindi naman nasayang yung item. Kaysa naman itapon natin pa after expired, ipa-promo na lang natin, lagyan natin ng discount para makain pa ng customer, okay pa naman yon. Hindi rin tayo nalugi ng bonggang-bongga. So, sunod na tips guys, number 7, gumamit ng color scheme. Ito, lagi ko tong ginagawa sa tindahan ko, hindi lang by category, by color din. Ayusin by color, or kunyari halimbawa yung noodles, kung lahat ay Lucky Me Chicken na red, pagsamasamahin. Kung dito sa Lucky Me Beef, pagsamasamahin. Katulad dun sa sardinas ko, magkakasama yung red at saka green variant. Dito naman sa akin by category din, yung mga seasoning Magic Sarap, Knorr Cubes, Betchin, Oyster Sauce, Sinigang Mix, lahat yan magkakasama. Para mas madali ring pumili at mas madaling humanap yung mga kahalili ko or kapalit kong magtitinda. Alam na nila kung saan sila pupunta. Pag may bumibili sa kanila ng seasoning, alam nila yung pwesto ng seasoning magkakasama na. So number 8 tip mga kasari, mag-update ng display. Ginagawa nyo ba ito? Hindi lang kasi ako one time lang ang display. Ako kasi paikot-ikot hanggang mahilo yung mga paninda ko. <laughs> Charot lang. Ginagawa ko guys, kung ano yung season, yun ang dinidisplay ko sa harapan. For example, kung summer, ilabas mo yung mga soft drinks mo dyan, i-display mo. Kasi di ba ang lakas niyan? So, para hindi mahirapang mamili yung mga customer natin, lahat ng flavor ng soft drinks natin, ng juices, i-display mo dyan para madali sila makapamili. Tapos ang display ko pag Pasko, iba din. Yung mga panghanda at mga pangregalo, iba yung naka-display ko dito. Pag Pasko ka naman, iibahin ko na ulit yung display ko. School supplies naman ang ipapalit ko. Tapos pag Valentine's Day, lalagay ko dyan sa harap ng counter ko yung mga chocolates, yung mga fake flowers, may nabibili kasi noon. So, yun ang i-display ko. Tapos, pag may natira, itatago ko na ulit yung mga fake flowers, i-display ko na ulit next year para mabili ulit siya. Kaya kailangan always updated ayon sa season at demand ng mga customer natin. Dapat alam natin, bago sumapit yung mga season na yan, alam na natin yung i-display natin, nakapamili na tayo ng i-display natin. Kaya kailangan alerto lagi tayo sa mga demand ng mga customer. Hindi yung kailan bukas na yung Valentine's Day, ngayon ka palang bibili ng stock, kailan pa yung mabibili ng customer natin? So, recap lang tayo mga katindahan, kailangan ng sari-sari store natin malinis, maayos, at mas maganda may presyo para mas maraming suki. Sunod, kailangan organize ang display, Equals mas maraming bumibili. Sunod, kailangan updated at attractive para mas malakas ang magiging benta natin. So ayan mga katindahan, natapos na natin yung second tip natin, maayos na display. Kung may sarili kayong diskarte, i-share nyo naman sa comments para makatulong din sa iba. At syempre, huwag kakalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa susunod na episode natin. At susunod nating episode ay tamang pagpepresyo. Ako po si Liezel at tandaan, kapag maayos ang tindahan, dadami ang benta at tiyak na babalik ang mga suki. Hanggang dito lang mga kasari, happy selling, God bless, bye-bye. Ingat kayo!
You and me, you and me, you and me, you and me.